Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon. Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang patuloy na napapansin po ng mga netizens sa katawan ng isang Maine Mendoza. Sabi nga po ng ilan nung nakaraan, may mga sugat si Maine, may mga pasa. At ngayon, kasama nga po si Ciara Sotto at saka na rin po itong si Judy Ann Santos, nakita na naman po nila ito pong pasa ni Maine Mendoza sa kanyang hita. Ngayon, naging kumpulan po ito ng usap-usapan ng mga netizens kung saan marami nga pong nagsasabi na hindi daw kaya minamaltrato itong si Maine Mendoza. Kaya nga sabi ko sa kanilang lahat, totoo nga ba ang lahat ng ito? Wait muna, mag-imbestiga muna tayo bago natin sabihin na si Maine Mendoza ay minamaltrato talaga. Okay? Pag-uusapan po natin yung mga bagay na yan. At syempre, hindi rin po mawawala ito pong paggamit nila kay Maine Mendoza kung saan meron nga pong pa-message, ano? May pa-message di umano itong si Maine Mendoza dito po, no, sa ginagawa ng kung sino-sino dito kay Aldenrichards at kay kathrynbernardo. Okay, dahil ang dami hong naniwala. Peke po yung account na ito. Ulitin ko, peke po yung account na ginamit po nila, ano, para po dito kay Maine Mendoza. Hindi po yan si Maine Mendoza. Sana po, ano, no, sana po ay matuto tayong mag-imbestiga. Suriin muna natin ang mga bagay-bagay bago natin sabihin si Maine Mendoza talaga ang nagsabi ng mga ito. Okay, hindi rin mawawala syempre sa pag-uusapan natin, ito pong si Cathy Molina, ang director po ng Hello Love Goodbye, kung saan ito na nga, umaarangkada na nga, umaatake na nga, no? Pag-usapan natin yan, sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Araw-araw ho natin pag-uusapan ng mga bagay na yan. At bago tayo magpatuloy pa, naririto ang mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin kani-kanina lang. Unahin natin ang naging komento nitong si Miss Gina Torrico. Sabi niya rito, Mr. Pinas, masakit marinig ang katotohanan. Bakit di matanggap ni Tito Sotto na talagang wala na silang control when it comes to TV ratings? Are they not aware about this sa TVJ? Huwag magtanga-tangahan. Sa bagay, mga tanga nga kayo. Bakit? Sobrang bilib kayo sa inyong mga sarili, kaya pinaghiwalay ninyo ang AlDub, which is wrong move. Mabuti ng malinaw upang malaman ng fandom na di lang kayo sinungaling, ngunit Manloloko pa. Nilampasan na noon ng AlDub ang Showtime, kaya wala nang dapat patunayan pa si Alden. History na ang AlDub na pinasikat ng fandom. And kung sinasabi nga nila, di ba, na tinatalo lang daw po ng live ni Maine Mendoza ang Showtime, noon po yun. Noon ho yun, ano, kapag nag-live si Maine Mendoza, nung mga panahon na pinapayagan pa po nila si Aldenrichards at saka po si Maine Mendoza together. Noon po yun. Okay, pero ngayon, wag ho kayong mangloko ng mga tao. <laughs> Okay, hindi ho yun totoo. At para naman ho, no, sa ikalawa nating komento, sabi niya ho rito, "Good morning, Mr. Pinas. Ang alam ko, ang role ni Maine ay clone, kaya ang sabi ko sa mga ADN, boycott na hanggang nandyan si clone, robot ang role ni clone, ano? Kaya tinatawanan lang sila ni Alden. Kasi alam ni Alden, si clone ang kasama nila, di kaya sila nagigilty sa mga ginagawa nila. 'Di ba? Mag-move on na sila at tatalo na sila ng It's Showtime. Dati kasikatan ng AlDub, talo ang It's Showtime. Ngayon, bumaligtad na ang mundo. It's Showtime na ang nangunguna sa noontime show. Basta kaming mga ADN ay boycott simula ng si Clone ang nilagay nila. Thanks sa update, Mr. Pinas. Go lang tayo, no? Maging positibo lagi at lapit na tayo sa finish line. Shout out sa mga ka-GC ko, ingat lagi and God bless. God bless po sa inyong lahat dyan, ano? At para naman ho sa ikatlo nating komento, mula naman po ito kay Miss Adelia D. Sabi niya rito, si Tasha, cute siya managalog at sayaw lang, no? Wala nang iba. Si Raisa, bukod sa maliit, aliw lang kasi, no, lumalaban ng sabayan. Si Miles, naknak lang minsan benta, minsan hindi, no? Si Karen, okay siya. Okay siyang may singing talent, ano, sumasayaw din at maganda din. Si Meng, nasasayang ang tunay na talent kasi bakya ang dating, bokya ang dating ng mga segment, ano. Nadamay si Meng sa kabakyaan, ano, yung therapy nila, di yan sisikat kung di sila kukuha ng guest na sikat. Well, I agree with you, Miss Adelia Day. Alam naman natin ang kapasidad ng isang Maine Mendoza, di ba? Sabi naman ni Miss Agnes Geraldo, sabi niya rito, thanks sa news update, Sir Pinas, sa mag-asawang maichard. Tama kayo, laganap na sa social media and fake news hinggil sa KathDen at kay Panot at kay Maine, ano, dahil hindi ko matiis, binabara ko. Agree ako dahil sa katulad noon na ang lakas ni Maine, ano, nang sumali na ang TVJ Sarsuela mula noong bridal shower na nagpunta sa kasalan, ano, nanghina na kasi boycott na ng ADN ang Eat Bulaga TVJ. Maging ako, tinatamad na rin, ano, pasulyap-sulyap na lang minsan-minsan, ano, minamabuti kong mag-cellphone at manood ng Kalye Serye throwback. Alam nyo, yun yung pinakamagandang gawin na lang ng lahat.
Kasi nga naman, lahat ng unang ipalalabas nila dyan ay dahil nga po sa TV5 na po sila, wala na pong control din ang ABS-CBN sa kanila. Nung nasa ABS, ay, ang GMA, ano? So, totoo naman yan eh. Nung nasa GMA ang Eat Bulaga, eh talagang hindi nila maipasok-pasok si Panot sa Eat Bulaga. Dahil syempre may jurisdiction pa rin naman po sa kanila ang GMA. Diba? Tingnan nyo, nangyari. Pinayagan ng GMA isang beses, diba, sa Daddy's Girl. O ayun, burado ang Daddy's Girl. Endgame ka agad. <laughs> Di ba? So ngayon, sabi ko nga sa inyo, pinakamagandang gawin dito, eh, suporta na lang po si Maine at saka si Aldenrichards. Ano, yung dating pagsuporta na ginagawa natin. Pero when it comes to noontime show, nako, huwag kang magpapaniwala dyan. Puro sarswela lahat ng gagawin nila dyan. Para naman ho sa huli natin komento, mula naman po ito kay Miss Doris Satupan. Sabi niya rito, ang taong loser, di talaga yan marunong tumanggap ng pagkatalo. Sinong maniniwala sa pagtatakip mo, Tito Sotto, no? Aminin mo na kasi na wala nang sigla ang show ninyo. Deserve nyo yan. Sarswela pa more. 'Di ba? Masakit mang tanggapin, Mr. Pinas, pero malaki talaga ang epekto ng unity ng True-Blooded AlDub Nation sa pamboboycott. You can't blame them. Kahit ako, nagtitiis na hindi makita si Menggay on national television, mas mainam kesa naman masaktan ako sa ginagawa ng management sa kanya. I would rather watch Kalye Serye. Totoo, totoo po yun, ano? I would rather watch Kalye Serye. Kahit ako po, okay na ako sa Kalye Serye na lang. Di ba? <laughs> At dagdag pa nga po ni Miss Doris Satupan. And believe lang talaga ako kay Alden sa kabila ng ginawa, no? Sa kabila ng ano yan? Sa kabila ng ginagawa nila, di ba? Totoo naman po 'yun. Kahit na nakakatamad ng paulit-ulit yung pinagpapagawa nila kay Aldenrichards, di ba? Eh talagang maaatim at maaatim ng mga supporters talaga nila na talagang susuportahan sila, di ba? Kaya nga sabi nga dito ni Miss Doris Latupan, after all, the Lord is always there guiding them, and of course, tayong mga true-blooded AlDub Nation, number one supporters and defenders nila. Thanks, Mr. Pinas. Ikaw ang inspirasyon namin kaya matibay ang paninindigan namin. Fight, fight lang, walang iwanan, AlDub forever. Naku, maraming salamat po. Sa totoo lang po eh, dahil until now, ang talagang pinangahawakan lang po natin ay ang mga pangako ni Alden at saka mga pangako ni Maine Mendoza, di ba? At yung mga salita nila na pumapatungkol sa katotohanan. Yun lang naman yun. Ngayon, pag-usapan natin ang sentro ng ating mga updates. Ito pong si Cathy Molina, si Direk Cathy Molina, ang direktor ng Hello, Love, Goodbye, ay sinasamantala na po ito pong kainitan ng usap-usapan patungkol kay Aldenrichards at kay Kathrynbernardo. Alam naman po natin ano, na for the show ang pinagagawa nila. For the show, at para nga naman pag dinugtungan ng Hello, Love, Goodbye, eh maraming kakagat nito. Ang ginagawa nila, pinipikon nila pati sa Daniel Padilla.
<laughs> Sinasabi nila na si Daniel Padilla eh hindi raw po pinapayagan si Kathryn noon, di ba? Pero hindi pa po doon natapos. Ngayon, ito ho ang kanilang mga pakulo. Okay, ginamit po nila yung account ni Maine Mendoza at tila baga pinalalabas ano, na si Maine Mendoza ay nagsalita na patungkol sa ginagawa nila kay Alden at saka kay Kathrynbernardo. Ito ho yung kanilang gawa-gawa. Ulitin ko, gawa-gawa. This is not a legit account of Maine Mendoza. Sabi ho ng mga gawa-gawa rito, no, ng mga sarswelista rito. What can I say sa panliligaw ni Alden kay Kat? Kay Kat, wala naman akong sasabihin because she deserves to be happy. Kay Alden, sana wag mong iparamdam na special siya kung hindi naman totoo. Dapat yung mga sinasabi at pinapakita mo, panindigan mo. Huwag kang paasa. That's all I can say. So ngayon, pinalalabas nila na si Aldenrichards ay pinaasa lamang si Maine Mendoza. Okay? Well, sa totoo lang po, hindi ito tunay na account ni Maine Mendoza. Pero ang dami pa rin pong mga uto-uto na talagang nagko-comment po sila, Maine, hindi dapat ganyan, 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 ganyan. Hindi nga po si Maine Mendoza ito. Kahit i-check nyo po yung kanyang account, wala po kayong makikitang ganyan. Okay? At punta tayo sa sentro ng ating mga updates kung saan sinasabi nga nila na si Maine Mendoza ay ang daming mga bruises, ang daming mga pasa. Bakit daw ito ginagawa ni Panot sa kanya? Bakit daw po puro pasa ang isang Maine Mendoza? Bakit daw ba tila minamaltrato ang isang Maine Mendoza? Nang kami nga po ay magpunta sa mga larawang sinasabi nila, ito nga po yung picture ni Maine nakasama si Judy Ann at saka si Shara Sotto. Wala, wala naman. Eh, normal lang po na magkaroon ng maliit na pasa dito, ano, sa kanyang hita. Well, ang masasabi lang namin, do not underestimate ng isang Maine Mendoza. It will never happen to Maine. Okay, pag si Maine Mendoza ay napagbuhatan ng kamay ng kahit na sino man, kilala natin ang ating baby girl. Hindi yan mananahimik lang, di ba? Lalaban at lalaban yan at magsasalita yan, di ba? At muli, sana po, no, eh, magsuri muna tayo bago tayo maniwala sa kung ano-ano mga fake news na pumapalibot sa social media. Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.